Hello guys and welcome back sa aking channel and for today's video. So pumunta pala kami ngayon sa Costco dito sa Taiwan. So sa Nankan branch siya. So medyo malapit lang sa amin. So ayan guys, makikita nyo so sa loob ng Costco, kailangan may card kayo. So makikita nyo mga gold, diamonds, ang mga mahal, grabe. Sobrang mahal. May mga relo din siya, may mga kwintas. So sa loob pala ng Costco guys, yung mga wholesale product. So kailangan mo may Costco card ka. So magpa-member kayo mga 1,400. So dalawang card na yan, isang primary at saka secondary. So makikita nyo yung mga gold. So yung iba't ibang mga product. So pwede kayong bumili dito pag magpabagahe kayo sa Pilipinas. Tsaka marami din dito guys yung mga bumibili mga Pilipino. Tsaka marami kasing product, wholesale. Tsaka meron din kami, pag pumupunta kami dito, bumibili kami ng pizza, yung mga may manok, mura lang din yung manok nila. Tsaka 180 ata, tsaka yung mga bulldoggy. Tsaka kung kumain kayo dito guys, eh, may libre soft drink siya. So mura lang, grabe. Ma-enjoy nyo na yung... Tsaka bago yan, eh, naglibot-libot muna kami. Kasama ko pala yung si Oliver. So maraming product dito. Nagpaplano nga siya na magpapabagahe soon. Kasi uuwi na siya, magbabakasyon sa Pilipinas. So maraming mga product dyan guys. So minsan may mga sale din dito, mga damit, ganyan. Mga gamit pang bahay. So medyo may kamahalan lang talaga siya. So ayan, naghahanap-hanap siya. Pero yung binili niya is towel lang talaga. Ayan. Dito ibang mga product dito na pwede nyo bilhin tsaka pangpabagahe sa Pilipinas. So yun lang guys. Napadaan lang kami. Kasi wala din kami magagawa, day off namin.